Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang uh, umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ng pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, sinasabing ang pagtanda, ay yung tinatawag natin old age, ang uh, pagiging senior citizen, umano ay tanda ng uh, pagkalaos, pananamlay, at kawalang pag-asa. Sabi nga, matanda ka na, wala ka ng silbi, wala ka nang magagawa. Ngunit, ayon naman sa iba, ang pagtanda o yung old age ay biyaya ng Diyos. Pinatagal ang iyong paglalagi sa sanlibutan. At ito ay dapat nating ikakatuwa. Ngunit marami sa atin, minsan nga tayo, aminin natin sa ating sarili, sa sarili ni Ka Egay. Minsan nga, pagka parang wala tayong pag-asa, parang laos na tayo, iniisip natin, Lord, bakit mo pa ako pinatagal? Eh, binigyan mo lang ako ng karagdagang edad, eh, ganito naman pa ang mangyayari. Huwag tayong mag-isip ng ganito. Palakasin natin ang ating sarili, sapagkat ang edad ng isang tao ay hindi nasusukat kung ilang taon na siya, o ang pagtanda ng isang ta- tao ay hindi nasusukat sa kanyang edad. May mga eighty years old na akala mo ang pananaw sa buhay ay bata pa siya. Hindi bata ang isip, kundi yung bata pa siya, hindi pa siya senior citizen. Dapat itong ating uh, pagtanda ay ating paghandaan. Kung tayo ay talagang medyo may edad na, ngunit kaya pa natin, gawin natin maganda ang ating pananaw sa ating buhay. Sisikapin natin na tayo ay lalabas sa ating mga tahanan, mamamasyal, at makipagkaibigan, at uh, sasariwain natin ang mga dati nating kaibigan. Ito, tayo ay alam naman ninyo, siguro, eh, alam ninyong tayo ay uh, Nasa edad na tayo na dapat tayong magretiro. Pero ano ang ating ginagawa, mga kagabay? Kahit medyo makagastos tayo ng kakaunti, namamasyal tayo. Dahil nagbabaka sakali tayo na makikita natin ang dati nating mga kaibigan, ang dati nating mga katropa, kahit sa mga ilang mga sandali, magiging masaya tayo. Hindi natin maisip na tayo ay laos na. Tayo ay wala ng silbi. Tayo ay wala ng pag-asa. Maliban lamang kung talagang hindi na kaya ng ating katawan, ay tatanggapin na lamang natin. Pero hanggat kaya natin, kaya natin ang maglibang, kaya natin ang limutin panandalian ng ating edad, ay hindi tayo tatanda. Eh, marami nga ang uh, nagsasabi. Minsan nga itong mga celebrity ba ang nagsasabing ma mahirap mamatay ang masamang damo. O kaya yung mga yung mga sasabihin nating chick boy na mga may edad na. Ano ang laging sinasagot? Pagkasabihin, pare, eh, eighty ka na, seventy-five ka na, eh, maano pa rin kayo, pilyo ka pa rin sa chicks. Ang sabi nga, kalabaw lang ang tumatanda. Pero hindi yan ang dahilan. May dahilan ang Diyos kung bakit aabot tayo sa ganung edad o hindi tayo aabot sa ganung edad. May dahilan ang Diyos. May ipapagawa sa atin ang Diyos. Kaya sa ating old age, huwag nating isipin na dinagdagan ng Diyos ang ating pag, pagpakahirap, pagpakasakit. Yan ang ating mali sa buhay. Marami dyan. Kasama na si Ka Egay. Kasama na ang inyong gabay Ka Egay. Minsan naiisip natin yan. Pero kapag kaiisipin natin mabuti, masama ang pag-iisip na ikaw ay may edad na. Ang mahalaga, ang magiging maganda at mabuti ang iyong pananaw sa buhay. Tumingin ka sa mga positibong pangyayari, hindi negatibo. Minsan, mahirap talaga. Mahirap isipin na, ano pa kayang magawa ko? sixty-five na ako, laos na ako. Paghandaan natin ang ating pagtanda sa isang uh, maliwanag at mabuting pananaw. Ang uh, pagtanda ng isang tao ay sinasabing isang attitude, uh, isang nasa atin kung ano ang ating pananaw, ano ang ating mga personal na pananaw sa buhay. Hindi yung kung ilang taon tayo sa mundong ito. Kaya magpapasalamat tayo sa Diyos sapagkat sa totoo lang, ang uh, Pagtanda ay isang napakalaking biyaya. O sino ba? Tatanungin ko kayo, mga kagabay. Sino ba gustong mamamatay ako? Walang magsasabing ako. Walang magtataas ng kamay. Pero kung sasabihin mo, sino pa ang gustong mabubuhay pa? Lahat, matanda o bata, ayaw mamamatay. Ngunit minsan, mawawalan tayo ng pag-asa, lalo na kung tayo ay uh, parang hindi na napapansin, lalo na ng ating mga mahal sa buhay. Kasi minsan, may mga anak, may mga apo na parang binaba, binabalewala ang kanilang mga magulang, ang kanilang mga lolo at lola. Isa ito sa minsan mm, nakaka, nakakadismaya para sa mga magkakaedad. Pero kung bigyan pa natin ng pansin yung may mga edad, yung mga senior citizen, o kaya mismo ang mga senior citizen, ay lalabas sa bahay, hindi magmumukmok. Wala namang gastos papunta sa isang lugar na pamasyalan mo lamang saan mailabas mo ang iyong mga pag-iisa, ang iyong mga, sabihin na natin mabawasan ang iyong mga problema. Ang uh, dapat lamang natin gawin ay magiging maganda ang ating pananaw. Sapagkat kung tanggapin natin na ang uh, old age, ang pagtanda ay biyaya ng Diyos, magiging positibo ang ating pamumuhay. Magiging masaya tayo at maaari pa tayong tatagal. Minsan nga, eh, sinasabi natin, aabot pa kaya ako ng tatlong taon? Aabot pa kaya ako ng apat na taon? Abay, hindi dapat. Ang dapat natin isipin, aabutin ko yan sapagkat kailangan ko ang taon na yan. May pangarap ako sa loob ng limang taon o loob ng uh, lima hanggang sampung taon. Huwag natin tingnan kung ilang taon na tayo. Huwag natin tingnan kung tayo ay uh, mabagal ng maglakad. Ang dapat natin tingnan ay ang mga positibong mga gawain. Ang, ang mga gawain makapagpapasaya sa atin. Ang uh, makakalimutan natin ang ating mga anumang negatibong pananaw.